Isipin mo na naglalakad ka sa isang tahimik na daan, napapalibutan ng banayad na burol at malamig na hangin ng madaling araw. May kakaibang hiwaga sa katahimikan na iyon, para bang ang mismong lupa ay may tinatagong sikreto. Diyan nagsisimula ang ating kwento, isang paanyaya na sumisid, hindi lang sa buhay ng isang santo, kundi pati na rin sa lalim ng sarili nating karanasang espiritual. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang paksa na madalas tumatama sa puso ng marami. Yung mga panahon na parang marupok ang pananampalataya, na parang malayo ang Diyos, at ang panalangin ay nagiging halos tuyong pagsisikap. Hindi ito kawalan, kundi isang paglalakbay na dinaanan na ng mga taong may pananampalataya sa lahat ng panahon, at sa kanila, isa sa pinakamatingkad ay si Padre Pio. Pero bago tayo sumisid sa kanyang mga payo at karanasan, gusto kitang imbitahin na magmuni-muni. Naranasan mo na bang parang walang saysay ang panalangin? Na parang napakabigat ng katahimikan ng Diyos? Kung oo, para sa iyo ang kwentong ito. At kung hindi mo pa ito naranasan, tandaan mo, ang landas ng pananampalataya ay palaging may mga disyerto na may nakatagong kayamanan. Si Padre Pio, ipinanganak sa Pietrelcina noong unang bahagi ng ika-20 siglo, ay isang mongheng Kapuchino na nagmarka sa maraming henerasyon sa pamamagitan ng kanyang buhay ng panalangin, ng kaloob ng pagkukumpisal at ng mga kakaibang palatandaan gaya ng stigmas. Pero higit pa sa mga nakikitang himala, ang tunay na nakakamangha ay ang kanyang kakayahang dalhin sa puso ang paghihirap ng napakaraming tao, ginagabayan sila ng pagtitiis at lambing. Hindi naging madali ang kanyang buhay. Hinarap niya ang sakit, hindi pagkakaunawaan at maging pag-uusig mula sa loob mismo ng simbahan. Pero marahil sa mga laban sa loob, naranasan niya ang pinakamalalalim na pagsubok. Sa mahabang taon, nabuhay siya sa masakit na katahimikan, para bang nag-iisa sa ilalim ng saradong langit. At dito pumapasok ang malaking aral ng kwentong ito. Ang espiritual na disyerto ay hindi parusa, hindi rin tanda ng kabiguan. Isa itong lugar ng paghinog kung saan ang pananampalataya ay hindi na nakasandal sa damdamin, kundi nakaugat sa tiwala. Kapag sinasabi natin na espiritual na disyerto, iniisip natin ang mga gabing walang bituin, mga panalanging parang hindi lumalagpas sa bubong, mga komunyon na walang agad na ginhawa. Pero doon mismo sa tuyong lupa, umuusbong ang pinakamakatotohanang pag-ibig. Alam ito ni Padre Pio at iniwan niya ang matitibay na salita para huwag tayong sumuko. Sa kanyang mga liham sa kanyang mga anak espiritual, inilarawan niya ang pakiramdam ng lubog sa dilim. Pero hindi niya iniwan ang panalangin. Hindi niya iniwan ang kumpisalan. Kahit paminsan ay higit 10 oras siyang nakaupo, tinatanggap ang mga pusong pagod. Hindi rin niya iniwan ang pagdiriwang ng Eukaristiya kahit na wala siyang nararamdaman sa loob. Itong patotoo ay nagpapakita ng isang makapangyarihang katotohanan. Ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa nararamdaman, kundi sa pagpili na manatili. Manatiling nagdarasal kahit walang gana. Manatiling naniniwala kahit mukhang walang laman. Manatiling nagtitiwala kahit kabaligtaran ang sinasabi ng damdamin. At baka dito ka mismo tinatamaan ng kwentong ito. Baka ikaw ay dumaraan din sa sarili mong disyerto at ang mga salita ni Padre Pio ay maaaring magbigay liwanag sa iyong landas. Kung sakali, habang pinapakinggan mo ito at ramdam mong tumatama sa puso mo ang mensahe, huwag mahihiyang mag-subscribe sa channel at magbahagi sa komento kung naranasan mo na ang ganitong yugto. Ang iyong kwento ay maaaring maging ginhawa para sa isang taong ngayon ay tahimik na naghahanap sa Diyos. Pero tuloy tayo, para maunawaan ang halaga ng espiritual na disyerto, dapat tandaan na hindi lang ito para sa mga santo. Sina San Juan de la Cruz, Santa Teresa de Avila at marami pang iba ay sumulat tungkol dito. Pero sa kaso ni Padre Pio, may kakaibang aspeto. Habang siya mismo ay nakararanas ng tuyot at lungkot sa loob, siya ay naging kasangkapan ng ginhawa para sa libu-libo. Pag-isipan mo yun sandali, isang taong nakakaramdam ng kawalan sa harap ng Diyos, pero siya ang naging daluyan ng biyaya para sa iba. Ipinapakita nito na ang bunga ng pananampalataya ay hindi nakasalalay sa ating nararamdaman, kundi sa katapatan sa tawag. Sa mga susunod na bahagi, susuriin natin ang mga konkretong payo na iniwan ni Padre Pio para harapin ang ganitong panahon ng pagkatuyot. Mga simpleng tagubilin pero malalim ang pagbabago. Madalas ulitin ni Padre Pio sa kanyang mga anak espiritual na ang panalangin ginagawa ng walang gana, walang ginhawa at walang kasamang sigla ay mas mahalaga kaysa yung puno ng damdamin. Bakit? Dahil sa mga sandaling iyon, iniaalay ng kaluluwa ang sarili, hindi para sa gantimpala ng pakiramdam na mabuti, kundi dahil sa pag-ibig. Sabi niya, para itong pulubi na kumakatok sa pintuan ng mayaman. Kahit walang agarang tugon, nananatili siyang naghihintay, tiwala na darating din ang sagot. Ang simpleng imaheng ito ang nagpapakita ng diwa ng pagtitiyaga sa panalangin. Hindi ito basta pag-uulit ng mga salita na parang mahika, kundi pananatili sa harap ng Diyos, kahit tahimik, kahit umiiyak. Isa pa sa mahahalagang payo ni Padre Pio ay huwag talikuran ang mga sakramento. Kahit sa mga araw ng tuyot, ang kumpisal at Eukaristiya ay pinagmumulan ng lakas. Madalas, ang dumaraan sa espiritual na disyerto ay natutuksong lumayo, iniisip na walang kabuluhan, na walang nagbabago. Pero iginiit niya, sa mismong mga panahong iyon, mas kailangan nating manatiling malapit kay Jesus. Ang panghihina ng loob, sabi niya, ay isa sa pinakamapanganib na tukso. Kapag naniwala ang kaluluwa na walang saysay ang panalangin, nagkakamali ito ng sukat sa pananampalataya batay sa damdamin. Pero ang pananampalataya ay hindi emosyon. Ang pananampalataya ay isang gawa ng kalooban na pinapaliwanagan ng biyaya. At dito nakikita ang kadakilaan ng pagtitiwala kahit wala kang nararamdaman. Sa kanyang mga liham, binalaan ni Padre Pio na ginagamit ng kaaway ang mga sandaling ito ng kahinaan para maghasik ng duda at kawalan ng pag-asa. Kaya pinayuhan niya palagi na humingi ng tulong sa isang espiritual na direktor. Huwag harapin mag-isa ang pagkatuyot, kundi ibahagi ito sa isang taong marunong, kayang gumabay at umunawa. Mahalaga rin ang payong ito para sa atin ngayon. Ilang beses ba nating itinatago sa katahimikan ang ating mga laban espiritual para bang tanda ito ng kahinaan? Pero kapag ibinahagi natin ito sa taong mapagkakatiwalaan, nakakatagpo tayo ng suporta at bagong pananaw. Isa pang mahalagang punto ay ang pakikiisa sa krus ni Kristo. Hindi nakita ni Padre Pio ang paghihirap bilang walang kabuluhan. Sa halip, naniwala siya na kapag iniuugnay natin ang ating mga sakit sa pasyon ni Jesus, nagiging handog ng pag-ibig ang mga ito. Kaya pati ang panloob na pagkatuyot ay maaaring maging mabunga. Paalala niya, si Jesus ay ipinanganak sa lamig ng kuweba. Bakit hindi rin siya pwedeng ipanganak sa lamig ng ating puso? Isa itong hamon, pero lubos na nakakaaliw. Ibig sabihin kahit sa kawalan, kumikilos ang Diyos. Kahit walang nararamdaman, siya ay naroroon. At marahil, ito mismo ang katiyakang kailangan mo ngayon, na ang kawalan ng damdamin ay hindi kawalan ng Diyos. Na ang katahimikan ay hindi pag-abandona, kundi paanyaya na lumago sa tiwala. Kung naranasan mo na ang ganito, huwag mahihiyang mag-iwan ng komento. Ang iyong patotoo ay maaaring maging regalo sa isang taong kailangang marinig na hindi siya nag-iisa. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, gawin mo na ngayon. Dito natin sabay-sabay sinusuri ang buhay at mga payo ni Padre Pio at bawat bagong kasali ay nagpapalakas ng ating komunidad ng pananampalataya.
Pero huwag mong isipin na madali ito para sa kanya. May mga tala kung saan inamin niyang pakiramdam niya ay bulag na bulag na parang walang daan palabas. Sinabi niyang ang gabi ay lalong dumidilim, ang unos ay lumalakas, at ang laban ay humihirap. Mabibigat na salita na nagpapakita ng lalim ng kanyang pagsubok. At gayunpaman, sa gitna ng kadilimang iyon, nanatili siyang tapat. Nagdasal, nakinig ng mga kumpisal, nagmisa, para siyang taong patuloy na naglalakad sa daang walang ilaw, nagtitiwala lamang sa susunod na hakbang. Ang pagtitiyagang ito ang isa sa pinakamalakas na pamana na iniwan niya. Kaya ang espiritual na disyerto, kahit masakit, ay maaaring ituring na lupaing pinagmumulan ng pinakapuro na pananampalataya. Pananampalatayang hindi nakadepende sa emosyonal na gantimpala, kundi nakaugat sa di matitinag na tiwala. Sa pagtingin natin sa buhay ni Padre Pio, natututo tayo na hindi kailangang katakutan ang katahimikan ng Diyos. Sa halip, maaari natin itong yakapin bilang bahagi ng proseso ng paghinog. At sa kaibuturan, ito ang pinakamagandang mensahe ng kwentong ito. Gaano man katuyo ang puso mo, ang Diyos ay nananatiling naroroon. Kumikilos siya sa mga paraang hindi nakikita, inihahanda ang kaluluwa para sa mas malalim na pagkakaisa. Kapag tiningnan natin ang buhay ni Padre Pio, mapapansin natin na ang rurok ng kanyang kwento ay hindi lang ang mga himala o kakaibang pangyayari, kundi ang kanyang katapatan sa gitna ng madilim na gabi ng kaluluwa. Ang tunay na himala ay hindi ang stigmas, kundi ang hindi niya pagsuko sa panalangin kahit pakiramdam niya'y walang laman ang lahat. Ang tahimik na katapatan na iyon ang pinakamalaking patotoo na iniwan niya. Dahil kung maging ang isang santong malapit sa Diyos ay nakaranas ng katahimikan at pagkatuyot, ibig sabihin kaya rin nating lampasan ang ating mga disyerto nang hindi natatakot na tanda ito ng kabiguan. Sa kabaliktaran, ito'y paanyaya na tuklasin kung mahal natin ang Diyos para sa kung ano ang kanyang ibinibigay o para lang sa kung sino siya. Ito ang malaking tanong na umuukit sa bawat pusong nakakaramdam ng layo. Nananatili ka ba dahil sa pag-ibig o dahil lang sa ginhawa? Sa huli, ito ang ipinapakita ng espiritual na disyerto. Inaalis nito ang kinang ng emosyon para ipakita ang katotohanan ng pananampalataya. Inaanyayahan tayo nitong maglakad kahit walang nakikitang daan, magtiwala kahit walang nakikitang patunay. Madalas sabihin ni Padre Pio, huwag hayaang madaig ka ng panghihina ng loob. Kung patuloy kang nagdarasal, patuloy na Humahanap ng mga sakramento, patuloy na nagtitiwala kahit walang nararamdaman, mas malapit ka sa Diyos kaysa iniisip mo. Siguro ito mismo ang mensaheng kailangan mong marinig ngayon. Baka panahon na para gawing handog ang iyong pagkatuyot, gawing panalangin ang iyong katahimikan, gawing tiwala ang iyong sakit. At dito magtatapos ako sa isang espesyal na paanyaya. Kung nakapagsalita sa iyo ang mensaheng ito, mag-subscribe ka sa channel na hindi bilang mekanikal na kilos, kundi bilang bahagi ng isang paglalakbay espiritual na sabay nating binubuo. Ibahagi rin ang iyong sariling karanasan sa komento. Maraming kapatid ang maaaring tumibay sa iyong kwento at maaari kang magmungkahi ng mga bagong paksa para sa susunod na mga episode. Ang espasyong ito ay para sa pagkakaisa, pagbabahagi at pag-asa. Ang wakas ng kwentong ito ay nagpapakita sa atin na ang disyerto ay hindi katapusan. Ito ay simula lamang ng isang bagong yugto kung saan ang pananampalataya ay hindi na bata kundi nagiging ganap. Kung saan natututo tayong magtiwala hindi sa emosyon kundi sa katiyakan na ang Diyos ay tapat. Gaya ng pagtitiyaga ni Padre Pio, tinatawag din tayong magtiyaga. Gaya ng kanyang pagbago sa pagkatuyot tungo sa kabanalan, iniimbitahan din tayong gawing lugar ng pagkikita sa Diyos ang sarili nating kawalan. At kung sakaling maramdaman mong mag-isa ka, tandaan mo ito, ang dilim ay maaari ring maging tahanan ng Diyos. Siya ay nananahan sa katahimikan at sa tamang panahon, pinapabulaklak niya sa disyerto ang pinakamagagandang bulaklak.